Alright guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa Legazpi City, Albay. So going to Camalig tayo. Pero before tayo pumunta sa Camalig, nais ko munang ipakita sa inyo ang isa sa pinakalumang simbahan dito sa Legazpi. So before tayo pumasok sa simbahan, itong nasa kaliwa ko, ito po yung tigre-renovate na Peñaranda Park. So pag binuksan yan, sigurado napakaganda yan. So pasok tayo dito sa Cathedral of San Gregorio Magno. So isa ito sa pinakalumang simbahan dito sa probinsya ng Albay. So kung makikita nyo, ito yun, no? So halos renovated na yung harap. So dati ang simbahan na to gawa sa kahoy at nipa. Kaso lang nasunog, kaya yun, halos gawa na sa bato. So ang istruktura nung kampanaryo ng simbahan, halata mong gawa sa bato. Ayan, no? So dito naman sa side, ito yung garahe in case po na may mga dala kayong sasakyan. Pwede kayo dito maggarahe. So makikita nyo, talagang napakaluma na. Halos yung mga bintana, yung gilid ng simbahan, talagang tinutubuan ng mga halaman. Ayan, no? Grabe, napakatagal na simbahan. So fifteen hundreds nang ginawa ang simbahan na to. So ito yung Adoration Chapel. Ayun, no? Kung makikita ninyo. So pasok tayo dito sa simbahan. So actually hindi ako nakapaalam sa simbahan kasi ang bukas eight thirty pa. Kaya sabi ko, diretso ko na yung vlog to. Hindi na lang tayo aakyat sa kampanaryo. Isa sa purpose kaya ako magpapaalam kasi gusto kong umakyat sa kampanaryo kasi nakita ko yung kampana napakalaki. So ito yung historical mark nila dito. Itinatag ng mga Franciscano Mission sa Albay ng dating bisita ng Cagsawa, fifteen eighty-seven. So napakatagal na simbahan. Itinayo ang una simbahan yari sa kahoy at nipa sa patronato ni San Gregorio Magno. Naging ganap na parokya noong sixteen sixteen, ipinayos gawa sa tabla sixteen thirty-five, nasunog noong seventeen fifty-four. Itinayo yari sa bato ni Padre Pedro Romero noong eighteen thirty-four, nasunog noong digmaan laban ng mga Amerikano nineteen hundred. So grabe, ang daming pinagdaan ng simbahan na to. So pasok tayo. Ayan, oh. So dito yung confession. Uh, uh, so para may kakasal dito. So dito tayo daan sa may gilid para hindi tayo maka-istorbo. So first time pumasok sa simbahan na to. Kaya sabi ko, nung nakarating ako dito ngayon, nadaanan ko, sabi ko, iba-vlog ko na para diretso na. Alright. So napakalaking simbahan. Halos lampas isang daan ng upuan. Pero yung loob halos renovated na rin, inayos na rin. Halos pininturahan na. So yun po yung retablo ng simbahan. Ayun, kung makikita nyo sa vlog na to. Kaso hindi tayo nakapaalam kasi yun nga, sabi ko ang bukas nila eight thirty. So hindi natin napabuksan yung ilaw ng retablo. Maganda sana kung napabuksan natin. Grabe. Napakaganda simbahan na to. Isa sa pinakaluma simbahan dito sa probinsya ng Albay.
Ayan, no? Doon yung paakyat sa may kampanaryo. Kaso lang problema, hindi natin maakyat yan kasi hindi tayo nakapaalam. So ito yung gilid ng simbahan, maliit lamang. Grabe. So may Android T V na rin para hindi mahirapan yung mga nagsimba dito in case na may mga announcement or may mga responsorial psalm na bas babasahin. Ayan, no? So ito naman yung garahe ng simbahan sa bandang kaliwa if nakaharap kayo sa main door ng simbahan. So doon po yung parish office. Ganito yung tsura ng simbahan dito sa Legazpi City. Ayan, no? Grabe. So yun po yung kampanaryo sa taas, hindi natin maakyat kasi unang-una hindi tayo nakapaalam, pero nakita ko napakalaki ng kampana sa loob. Ayan. So doon po sindihan ng kandila in case po magsindi kayo. Grabe, dito may daan sa gilid. Ayan, no? Ah. So ayun. Ito yung simbahan dito na matatagpuan sa Legazpi City, Albay. So kaharap po siya ng nire-renovate na Peñaranda Park. So napakagandang simbahan at napakaluma na. Ayan, so ngayon may gaganapin na kasal dito kaya inaayos ng mga staff dito sa loob. Ayun, no? So sayang hindi natin maakyat yun. Yun po yung papunta sa kampanaryo ng simbahan. Siguradong sigurado ako. Okay. Gusto kong punta ng retablo ng simbahan na to. Puntahan natin para ganap na makita natin ang ganda ng simbahan. Diba? Yun po yung retablo ng simbahan na to. Ayan. Napakaganda lang pag nabuksan ng ilaw niyan. Alright. So, yun. At least napakita ko sa inyo yung ganda ng simbahan dito sa Legazpi City. So, lumang-luma, pero masabi ko talagang marami nagsimba dito sigurado. Kasi ito yung pinakasentro ng Legazpi City. So, ayun. Oh. Ito yun, no? Oh, sa bandang kanan ng simbahan, in case nakaharap kayo. Alright, so magpapaalam na ako. Si Papa E J, ito punta kami ng Camalig ngayon. So kasama si Kuya Mike, naghihintay na sa akin sa Camalig. So ayun, kita-kits sa mga panibagong upload kong video. Alright, magandang umaga sa inyo. Si Papa E J ito. Peace out.